Top ten pinakamagandang mga babaeng na-link kay Dennis Trillo. Bagamat hindi sila naging magkarelasyon, nalink si Andrea Torres kay Dennis dahil sa kanilang chemistry on-screen sa G M A series. Kahit sa kanya-kanyang relasyon, hindi naman maitanggi ang chemistry na Dennis at Ashley Ortega, lalo na sa Legal Wives. Nagkatrabaho sila ni Alessandra de Rossi sa Sinner or Saint. Sa promo ng show, umani ng intriga ang dalawa matapos mapansing nag-blush si Alessandra na matanong tungkol kay Dennis. Dati na nagkaroon ng relasyon sina Dennis at Carlene Aguilar at meron silang anak na lalaki na si Calix Andreas. Bagamat hiwalay na sila, nanatili silang maayos ang samahan bilang magulang at, at co-parents kay Calix. Inamin ni Rufa Mae Quinto na nagkaroon sila ng maikling relasyon ni Dennis sa kasagsagan ng kasikatan ng aktor sa Darna noon. Nalink kay Dennis si Angel Locsin noong two thousand five, marami nagsabing nagkaroon sila ng short-lived romance. Nagkaroon sila ni Cristine Reyes ng relasyon noong two thousand seven na nauwi sa hiwalayan noong two thousand nine. Nagkaroon ng maikling relasyon sina Dennis at Pauleen Luna noong panahon na magkasama sila sa G M A show na Adik Sa'yo. Naging girlfriend ni Dennis si Bianca King mula twenty eleven hanggang twenty twelve. Nagsimula ang relasyon ni Dennis at Jennylyn Mercado noong twenty ten, ngunit naghiwalay matapos ng eleven months. Muling nagkabalikan noong twenty fourteen at noong November twenty twenty-one ay ikinasal na sila. Ngayon meron na silang anak na babae.